Pinagtatalunan ng mga netizens kung sino ang mas deserving na pangalanan na national artist. Regine Velasquez-Alcasid or Lea Salonga. Ito ay matapos ipahayag ng National Commission for Culture and the Arts ang pagbubukas ng mga nominado para sa nasabing prestihiyosong parangal. Naging talakayan ito sa X nang ang 53 anyos na mang-aawit ay pinarangalan ng prestihiyosong Powerhouse Award sa inaugural Billboard Philippines Women in Music Awards para sa kanyang mga kontribusyon sa local music industry. May mga nagmungkahi na ang parangal ay dapat mapunta kay Regine para sa kanyang maraming hit na kanta at widely attended concert. Pero may mga nagsasabi na mas deserving si Lea since she has brought prestige to the country by her countless performances internationally. Narito ang ilang komento. Ano po ba ang nagawa niya para ma-promote ang tunay na kulturang Pilipino? Wala po, hanggang birit lang po siya. Seriously, giving Regine Velasquez-Alcasid the title of National Artist is a joke. There are countless other musicians who have contributed far more to the Filipino music scene and deserve the honor. No, meron na mas deserve pa sa kanya like Lea. Next time na lang siya. Avid fan of Regine, but honestly not yet her time, mas madaming dapat mauna bago siya. Lea Salonga siguro muna. Binigyang diin ng isang netizen kung paano napatunayan ni Regine ang kanyang sarili bilang isang natatanging mang-aawit sa kanyang 3 dekada na musical career na nagsimula nang siya ay sumali at manalo sa 1984 television show na Ang Bagong Kampeon. Her influence extends beyond borders and timelines. Above all else, she's been using her platform to champion social causes, saad ng netizen. An icon. Our national artist for music. Dagdag pa niya.